Hello po, good evening. Time check po ay, anong oras na ba? 6:07 p.m. Magluluto po tayo ng gulay. Meron pong nagbigay ng gulay. <clears throat> Lulutuin natin. Kaso ang problema, hindi ko alam kung paano ito lutuin. Ayan. Gagayatin muna natin ang aming kutsilyo ay mapurol. Mapurol. Ayan. Nung araw po kasi pag mapurol ang kutsilyo, ginaganto lang. Ito yung namana ko po sa aking lola.
Sa Facebook ka mismo, Joshua, ang vlog.
Ganituhin daw at para daw po tumalab ulit.
Hindi ka sa live.
Siyempre sa aking paniniwala ay tumatalab nga. <laughs> Ewan ko lang kung ano. Oh, ano natin. Oh, di ba?
Di ba magbablog ka, Joshua, sa Babe, pa, ano, babe?
Tumatala siya. Mahirap gayatin kasi beans po ito eh. Makunat.
Asan ka? Hindi
Yan. Pasensya na kayo sa background. Alam nyo naman po.
Mag-vlog.
Yan. Gayatin natin.
Asan ka?
Tapos lagyan natin mamaya ng sardinas at saka malunggay. Pwede na yan. Ubra na yan sa amin. Sardinas at malunggay. Okay lang mahirap. Basta nagmamahalan. Ah, di ba?
Ah, okay.
Yalay, ugasan mo nga to.
Bablog ko si Ante, oh. Magkagaluto ko ng kuwan. Hello, guys.
Gigisa ko. Lagyan natin ng sardinas.
Ito yung Ulam ko, guys, andun sa itaas, guys.
Ang daming bata ngayon. Paggabi po kasi ang daming tambay dito. Kaya po ano, maingay. Masaya dito paggabi eh. Kasi labas na sila galing trabaho.
I know!
Tingnan mo naman guys yung aking sangkalan. No? Sangkalan talaga ng probinsya.
Ini man.
Alam niyo po ba yung sangkalan?
Kilala ko man hindi katuan to naman man.
Yung gayatan. Yung iba po kasi di alam yung sangkalan. Pag sinabi po kasing sangkalan sa Cavite, gayatan siya.
Ano?
Magprito na tayo guys. Lagyan natin ng mantika. Ayan o. Itong mantika na to, ito po ay yung mantika ng baboy. Ginagamit ko kasi sayang.
Ano namin
Prito na natin siya guys. Lagyan na natin itong ay! Nalagyan ng ano?
Kapang ano sa mga gatas?
Nalagyan ng
Ako sa kuwa. Abaw! Sabi ko kita
sitaw.
ganda lang po.
Yan, tapos lalagyan natin ng sardinas. Ganyan lang po, simple-simple lang. May ulam ka na.
Ay, Jana!
Kaya lang natin siya lumambot.
Putol-putol pala.
Ayos na yan.
Yun, ito guys. Luto na oh.
Solved na ang hapunan.
Walang pula. Masarap pa sa labi nyo.
Ganyan lang po.
Nag-live kayo wala na dapat bad.
Okay, bye-bye na po. Mamaya na lang ulit.
Guys, ang init guys.
Yun lang, napaso ako.